Hi, this is Jen Oliva, YouTube creator of Aljen's Vlog. Welcome back to my YouTube channel. And kung hindi mo pa napipindot ang aking subscribe button, hit my subscribe button and the notification bell para sa iba't ibang tips, videos na aking gagawin.
So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever.
Ang pag-uusapan natin ngayon is diarrhea o pagtatae ng bata. Paano gamutin at ano ang dahilan? So ayun, base sa eksperto, normal ang pagdumi ng tao ng hanggang tatlong beses sa isang araw. Kailangang mailabas ang mga toxins o bakterya na naiipon sa ating katawan. Ngunit, kung ito ay labis, ito ay nagdudulot ng diarrhea o pagtatae ng isang tao. Ayun. Kung ito ay nailabas nyo na, o halimbawa naidumi na, kusang bumabalik sa normal ang ating tiyan. Ngayon, kailan ba ito nagiging delikado at kailan dapat ang gamutan? Maituturing na delikado ang diarrhea kapag ito ay lumampas na ng tatlong beses sa isang araw. Natandaan na kapag halos tubig na ang itinatae, ay kailangan ng agad na madala ito sa doktor. Dahil pwede siyang maging cause ng dehydration na mas mapanganib lalo na sa mga bata. Ano nga ba yung mga dahilan ng pagtatae o diarrhea? May iba't ibang bagay na sanhi ng pagtatae. Uh, makinig kayo at huwag kayong mainip. Just keep on watching. Ayun. Number one is, kapag nakakain tayo ng, um, ng mga pagkain hindi kasundo ng ating tiyan, tulad ng ano, yung may lactose intolerance na uh, halimbawa ay dairy products, ayan. Ayan, kasi ay mahirapan tayong i-digest at nag, nagiging cause siya na tayo ay magkaroon ng diarrhea. Number two is formula milk. Formula milk sa mga bata, sa ating mga anak. Kapag tayo nagpalit ng gatas, halimbawa hindi hiyang sa inyong mga anak, and nagiging cause din siya ng pagtatae. Ayun, so Mas mahalagang malaman ninyo kung ano yung hiyang na gatas para sa inyong mga anak. Then, and obserbahan nyo din once na nagpalit kayo ng formula milk, kung hiyang ba yun sa kanila at kung sila ba ay nagtatae once na pinalitan nyo yung gatas nila. Ayun. Number three, yung tubig na hindi malinis. Kapag napainom natin yun or nainom natin, napainom natin sa ating mga anak, nagkakaroon din kasi yun ng bacteria at parasites. Kailangan laging malinis at mas maganda kung yung ano, uh, distilled, yung nasa mga uh, yung mga mineral na yung mga dapat sa bata, yung mga napakuluan na tubig or yung mas malinis. At lagi din tayo maghugas ng ating kamay bago sila ipag-ready ng pagkain or inumin. Ano yung mga karaniwang sintomas ng pagtatae? Bigyan ko lang kayo ng mga halimbawa ng mga sintomas ng pagtatae. Basa o tubig na pagdumi na may kasamang pananakit ng sikmura. Lagi ang pagdumi na may kasamang pagsusuka. Yung pagkakaroon ng pagkakaroon ng lagnat. Tapos yung hindi halos makaihi. May dugo at medyo kulay itim ang dumi. Panunuyo ng labi, umiiyak pero walang luha. At saka yung panlalalim ng mata. Yung hindi nagpa-flat yung balat kapag pinipisil. Isa pa yung pagkahilo at mukhang pagkabalisa. Pagiging irritable at uh, pagiging irritable at uh, iyak ng iyak. Ayun, yung ano naman yung ating uh, home home remedies na ano, yung pwedeng ano, gamot sa pagtatae. Ayan, sa pagtatae or kasamang pagsusuka, mas madalas yun sa mga bata. Ayan, ano naman yung gamutan? Sa uh, tubig, para hydrated. Para hydrated, iwas dehydration, bigyan ng oral rehydration solution para maiwasan yung dehydration. Consult nyo din sa doktor kapag um, para doon, para mabigyan din kayo ng over-the-counter na uh, pwedeng i-take ng inyong mga anak tulad ng um, probiotic, tulad ng Erceflora, pangtanggal ng bakterya sa tiyan. And mas mabilis yung dehydration kasi sa mga bata. Ayan. twenty-four hours na observation, madali lang silang ma-dehydrate. Kung may pagtatae, pag diarrhea ang inyong mga anak, ugaliing uh, dalhin agad sa inyong doktor, sa kanilang uh, pediatrician, or, or mas maganda kung, kung agapan yung gamutin kahit nasa bahay lang kayo. Ayan, makakatulong ang, uh, yun nga yung nabanggit ko kanina, yung mga probiotics drinks na tulad na, tulad ng Erceflora, yung ginagamit ko. Ayan, may vlog ako about dyan and mas maganda mapanood nyo yung vlog ko about diyan sa diarrhea, how to cure diarrhea and vomiting for babies. Ayan, yun, makakatulong sa inyo ang Jelly Ace, uh, banana, apple, ayan, pwedeng yung ibigay sa inyong mga anak kapag sila nagtatae na may pagsusuka. And pwedeng pwede rin ang Yung tubig, syempre kailangan, ano, uh, hindi sila ma-dehydrate, kailangan lagi silang umiinom ng tubig and wag nyo munang bigyan ng gatas. Ayan, kailangan pahinga muna si baby sa gatas. Ayan, bawal muna ang mga oily foods. Ayan, wag nyo muna sila bibigyan ng oily foods kapag sila ay nag, uh, diarrhea para hindi na sila lalong magbulos. And yun lamang, sana nakatulong ang video na ito para sa inyong mga anak at para sa inyo na rin kung kayo ay may diarrhea. Ayan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, bigyan nyo ako ng isang thumbs up. Comment na lang kayo sa baba kung may mga tanong pa kayo at para masagot ko rin. Ayan. And thank you for watching, guys. See you on my next video.
So if you're feeling lonely, don't.